Lah, parang may nasiplatan ako dun mga kaidol. Ano kaya? Parang ano? Parang itim na aso. Itim na aso mga kaidol. Hindi lang nahagip ng kamera ko. Ayan mga kaidol, no? Welcome back po ulit sa ating channel. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga kaidol. So, ayan. Sa mga hindi pa po na kapag-subscribe sa aking channel, no? Pag-subscribe sa aking channel mga kaidol, no? Bert Strike TV. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, tsaka pakipindot na rin po mga kaidol ng notification bell para updated kayo sa lahat ng video natin i-upload. So, yan mga kaidol. Tulo bantay tayo dito ngayon sa tinitirhan natin mga kaidol, no? Medyo malalim na yung gabi. Time check dito mga kaidol, mga alas 11 o alas 10. So yan. Medyo umano dito mga kaidol, parang umuulan dito. So ayan, shout out na lang po sa inyo lahat yan mga kaidol, no? So ayan, yung mga bata mga kaidol, tulog na po yung mga bata. So may nakapagsabi po sa atin na ano, magagawa tayo ng apoy na may yung gagatungan mo ng guma. So wala tayong gulong mga kaidol. So ang nakita ko mga kaidol, yung ano lang po, yung sirang butas. So pwede natin gawin yung mga kaidol kasi yun daw ang panlaban sa mga masasamang elemento mga kaidol, no? So sana mga kaidol, no, may nag-comment doon na sana makakuha tayo ng yung tapol na bagakay. So yan, susubukan natin maghanap mga kaidol. So yung area mga kaidol, hindi ko nabalikan mga kaidol, no, kasi nabisi ako mga kaidol. So ayan, gagawa tayo ng apoy dito mga kaidol, no, para naman may pang alis. So yun po ang sabi. Susundin natin yung mga sinasabi ng ating mga solid supporter. So ayan mga kaidol, no, shout out na lang po sa inyo lahat. So ayan, hindi tayo dapat magkabad dito mga kaidol. Medyo malalim po yung gabi dito. Yung mga kapitbahay natin ay ayan, sobrang tulog na. So ayan si IC at saka si Jacob nag ano pa, gising pala siguro. Kasi may ano sila, activity sila bukas.
So kailangan nila ng ano. So yan mga kaidol, no? Samahan niyo po ako. Shout out na lang po sa inyong lahat mga kaidol, no? Hindi ko na lang po i-mention yung pangalan mga kaidol kasi parang kinikilabutan pa po mga kaidol. Sa tuwing gagawa ko ng video mga kaidol, parang may nagmamasid sa akin paggabi. So ayan, samahan niyo ko mga kaidol. So kain ano tayo dito. Ayan. Ito yung gagamitin natin mga kaidol. Yung sako susunugin natin. At saka yung mga sirang butas. Gagawa tayo ng apoy ito. Dito ko susunugin kasi malapit sa ano mga kaidol. Sa kambing. Para ano. Yan tayo gagawa ng apoy. Yung flashlight ko mga kaidol masyadong mahina na. So, may lighter naman po ako dito. May boses tayong narinig mga kaidol.
Dito tayo sa bandang likuran, mga kaidol, ng bahay nag ano, gawa ng apoy. Parang may nakaano sa atin, mga kaidol. May mga boses tayo naririnig. Kukunin natin yung butas para ano, ito yung butas yung ginawa natin ano, mga kaidol. Kasi wala tayong ano, sana maghanap tayo ng ibang panglaban sa mga masasama. So yan, unti-unti na pong nag-ano, mga kaidol. Talagang masukal na yung banda ano ng aking bahay, no. Yun na mga ito daw ang mga ganitong lugar ang mahilig sa mga ano, yung medyo masukal. So kailangan natin may panangga para maging handa po tayo.
So nag ano lang ako mga kaidol, no, kasi saan ko ba yan makikita yung tapol na bagakay. So ngayon lang ako nakakarinig niyan sa buong buhay ko. Ayan mga kaidol, no. Ayan, umusok na. Ayan. Yung usok lang yan, yung panglaban sa ano. Kasi maano yung amoy ng butas. So, ayan. Talagang maano talaga dito mga kaidol, no. Tahimik na yung paligid. Yan, umusok na mga kaidol. So, salamat nga pala sa ano, no. Maraming salamat nga pala sa mga nag-comment dun. So, medyo dumistansya yung kalsada dito mga kaidol. Grabe yung amoy ng butas na sinunog ko. So, sana makahanap tayo nun ng tapol na bagakay. So, ayan, umusok na talaga mga kaidol, no? Ayan, o. So, kanina nagtanong din ako sa kay mama at kay papa. Ito rin daw yung ginagawa ng kanilang mga lolo. Lalo na sa ano, yung may nagbubuntis, kailangan mo talagang mag-ano daw ng usok. So kahit pagod tayo sa paghatid sundo ng mga bata mga kaidol, no? Ayan, ginagawa pa rin natin to para may ano naman po tayo. Ala, parang may nasiplatan ako dun mga kaidol. Ano kaya? Parang ano? Parang itim na aso.
Itim na aso mga kaidol. Hindi lang nahagip ng kamera ko. Bigla na lang nawala. Isang itim na aso mga kaidol. Parang bigla yung pag-ano niya ba. Tingnan natin. Aso talaga yun mga kaidol. Aso talaga yun. Nawala talaga. Nawala mga kaidol. Bigla na lang ano, tumakbo. Hindi lang ano ng kamera kasi medyo madilim po mga kaidol. So yan. Umuusok na talaga. Ayan. Grabe yung usok. Ano talaga mga kaidol. Parang may nagwawakwak mga kaidol. Iba talaga ito mga kaidol. Nakakatakot talaga. Parang nag-ano sila ba na may usok. Yan.
Lumakas na yung usok, yung apoy. Pero iba rin yung nararamdaman ko. Ano kaya yung mga kaidol? Asong itim yung nakita ko. Biglang tumakbo. Yung umano na yung usok. Yan, lumakas pa na lumakas, mga kaidol. So yan, mga kaidol, no? Sana tulungan niyo pa rin ako na kung ano dapat gawin sa mga ganitong bagay, mga kaidol, no? Kasi hindi po ako sanay nito. Sana hindi ma-ano tayo dito, mga kaidol. Sana hindi tayo masundan, no? So ang kwento kasi ni nanay sa akin, so mahirap daw pag masugatan mo yung mga klaseng nilalang. Kasi kahit saan ka raw, susundan ka raw. So kaya naghanda ako dito, mga kaidol, no? Para may pang-ano tayo. Ayan, umuulan dito. Usok, mga kaidol. Yun ang panglaban. May nahagip talaga ako kanina, mga kaidol. So, yan, mga kaidol, no? Hanggang dito na lang po yung video natin, mga kaidol, no? Kasi talagang kinikilabutan talaga ako, mga kaidol. Parang may nakatingin sa akin na andito ako sa naggawa ng apoy. Tsaka umuulan din dito, mga kaidol. So yan, mamamatay po yung apoy na ginawa natin. So abangan nyo, mga kaidol, yung susunod natin na update, mga kaidol, no? Sa ating paghahanda. So sana makahanap tayo ng tapol na bagakay para yun ang gagamitin natin panangga sa kanila. At saka yung asin at saka yung bawang, meron naman po tayo dito. So ayan. God bless po sa inyong lahat, mga kaidol, no? Maraming salamat po talaga sa inyong suporta.